Ay, mga misyosong tapulan. Nakoy share sa inyo ha. Nice share. <clears throat> Lagi mga tao ba nga nang abusado kayo, no? Kaya kaning pakitaan nimo maayo, abusar nagtaman. Kaya kanang ihan gid mo kayong bakakon nga eh dili consistent ang consistent, dili ko anang istorya ba, pausab-usab. No. <laughs> Buot ng dulo nun may ginani nga tao. Buotan man ni ba? Buotan pud ka. Hagot ta kay gitarong na nimo dala. Kapila na gud nga red flag. <laughs> Kapansin pud siya nga kabalo ta nga gigagot ano. Pero pakita niya ni kabalo gid na siya nga siya. Boss din ako ni. <laughs> Nang bula ko na ba masakpan nimo kung pamakak ba kayo. Muduol mag-explain. Kinsa na ang mga tao?
Hindi na lang bukid.
Ha?
Hindi nga na bukid.
Hindi nga namo dire. <laughs> So pagbalhin pa lang namo dire, napud ni gisakyag kuan duha man mong ipakyaw. Busado pong isa. <laughs> Abot dire na gihapon. No, unsa nimo eh. Kita mo nila nga wa tay reklamo. No? Kita nila ba nga sige, go ana. Ah, kani wag masayon-sayon ra nato ni. Wa kabalo nga trabaho nako mang uto-utog client. <laughs> 8 years na ni sa Davao nga. <laughs>
Abusado ko sa bisakyan nato 1,300 dayon. Kung primero 1,000.
Kung una, dili, 700 gyud to.
700 na.
Ako naman to ni-insist 1,000 kay mas kay ko balik. Karon nga gipakyaw na pagkuan kay last 1,300 yan kawat pud ang among bulak. Ang mga tao ba ngayon ana. Karon gud mi ay gud mi labad bisan asa namin nag-arkila, wala gud mi issue. Karon lang siguro. Ang mga tao wala lami man gurog kagaling buotan kay ta. Lisod kita makakita og kanang mga tag-isa store balay nga tuwa arkilahan ba. Diri pod karon, guys, kay
Kaingon ta. Ikaw na tayo magloko.
Mo kay kaingon ko, ug ako lang kay mangloko. Pero hadlok mo tuo mo kung Ginoo gud ba mo tuo ko gaba ana. Mahadlok ko basig magabaan ta nya kanang gusto ko patas sa laban ba kay pag mopatas kag laban gina-bless man gud ka.
Correct.
Kung tanaw ko ng Jolams nga put lang di ko ta mag-judge. Si pangloko og tao. So unang kita pa lang gyud nako dubay nako gikuan sa linturan sa iyaha. Parehas sila sa mudra ni kuan. Ang libak ni diri guys, ka gud mi ma-content ba. <laughs> Makasapot lang ba kay wala pa mi nakabalhin na nay red flag na ang sabot wala gituman. Karon pag abot namo diri 8 days to 7 days, 8 days gibilan na mig kuryente 600 plus. <laughs> Wa kay mi pa og TV. Di na kay mi nagpa aircon.
Pero kung pita ba ini kay
19. 23 ang billing.
Ako bitaw.
Dili gyud dong pag nag-abusar gyud nya naay ngayon ano hatag og screenshot kung amount lang. Tapos asa man may ibutang anong naay nani. Kapoy man gud kaya ra gud gamay ra gud siya nga kantidad. Kung nakabalo man gud ta nga binuangan ta. Gamay ra gud kayo siya dong. Pwede mo ta ingon ta nga sabihan na lang maybe. Kaya among silingan ko bitaw diha sa pikas, pikas among balay namo. Dili pikas among balay ha. <laughs> Na pikas kuan batch kung mama didto. Didto pod silingan pod namo. Libre pod namo tubig 2 ka tuig. Ako tigbayad. Kami pwede dautan. Dua putol og tubig og tuyo tapos kikuhaan ng tubig.
Pero mga tao nga maro. Naawa to ron oh. Bigya ay na pong balay. Bigya ano mo daw ang balay. Di hawa.
Yung nila kuan.
Na kanang sobra pud og kuan mama ba. Kanang BIBI, BIBI. <laughs> Lagi uno nang balay mutang kay mama 40 mil daw.
Da.
Asa mga mo kumuha ng 40 mil. Nya, as mama, bisan pag na ako'y 40 mil di ko muhatag no kay ug mangutang di pa lang i-renew lagi daw, bibayad og utang kay i-renew ang utang. As mama dili pa lang na-renewhan. Mo na ba sobrang sobra og kuan. Nalabi pa lang sa likod sa balay ng mama. Yung mga tao dito sa una nga kapag sakit nga mga grocery tag 4 daw ang tag 375 daw ang Sunsilk sa Astro. Cream Silk. Kanang mga abusado ba? Kaya pag adto nato 5 kapin. Mga tao ba mao na akong pasabot nga pag manglamang man gud kag tao, i-down jud ka do sa Ginoo. Kung lahi lami gitong mupatas kag laban pa sa atoa. Pila na ta ginainanag mga tao pero di nato patulan, di ba?
Kita na lang ulit.
Kita na lang mulikay. Nga the more ta ginahilabtan, wala ba tayo mga trabaho, tindahan ba itong ginasaligan? Mas gina-bless pa hinuon ta, matingala, tala atong tindahan, utang naabot lagi ginani. Tabangan mo ka sa Ginoo. Ako nung ko pagkamangtas nga batasan. Ba lang gid nako ang lain. <laughs> Pulo ka namang manghilabot og lain tao dong wala gid ka sa kuha, wala gid na sa kuha ang kuha. Wala ko nakaon sa panglibak dito.
Nalibak rito.
Nang libak gid ko. <laughs> Libakira tang tanan. <laughs> Bitaw. Sunod kung manglabang mong tao i background screening. <laughs> Pa-investigate sa ninyo basig unsa din na sila mga tangkan din na ba. <laughs> Kay mo explain na isa ka tao nga sa panglabang sa tuwa mo explain, di man ta mo react, di ta mo tingog. Yung siya kabalo nga kabalo ta. Di ra ba ta maningog. Pag sa arakan gani sa kasingkahan ta di ta maningog. Kay ito nagpla-blatter. <laughs> Ako gusto no, gusto gid ko ka kung mobalas og binuang dong, kaya ra gud nako dong. Muhadlok lagi kog magabaan ko basig mabusit akong pamuyo ba. <clears throat> Ningon uban paabutan lang ako dong, ginaasa gud ako sa Ginoo na ang bahala. Nabay uban pud baya nga ay paabot ang Ginoo buhata kay dugay pa pag Ginoo ang mobalos. Di ikaw di ay buhat. <laughs> Ako mo tuod ko sa Ginoo. Oto guys, okay. Ano kaya upload ba ka na ko ni? <laughs> Ha? Upload din ako na ron. Okay, pero kung stop do. Thank you so much for watching. Pangaon na mo diya, di mo pas mo ang bakba sa itong libak. Bye.